Morning mga kananay. <laughs> So, hinihingal po ako bago po ako bumati. Bago ako mag-vlog pala sa aking video, batiin ko muna kayo. Magandang umaga sa lahat ng mga kananay ko dyan at sa lahat ng mga subscribers ko at sa lahat mga nanonood. Good morning. Ito po si Judy at si Bella. Ito ang aming daily routine dito sa bahay, buhay nanay. Oh, hinihingal po ako. <laughs> Pasensya na po, hinihingal ako. Kasi ito po, ayan, nakikita nyo sa aking TV, ginagaya ko siya. <laughs> Siya ang salarin kung bakit ako pinagpapawisan. Bale, nagwa-warm up po ako. Nagpapabawas ako ng timbang kasi as of age 42, medyo talagang tumaba po ako mula nang nanganak ako. Lumaki yung tiyan ko, lumaki yung braso ko, pati hita ko, napabayaan ko nakakain. <laughs> So ngayon, nagbabawas ako ng timbang.
Para long live. <laughs> Sabi nga nila, para long live, healthy tayo sa ating mga anak at sa ating pamilya. So sinisimulan ko na po, bali naka 5 days na rin akong warm up. Every day, every morning, alas 7 ng umaga, gising na ako. Nagpe-prepare na ako ng aking breakfast. Ito ang aking breakfast. Kasama na dyan si Bella. <laughs> Itlog ang aking breakfast. Tapos bago ako kumain o kung ano man, itong inuuna ko, warm water or luke water. Hindi muna ako nagkakape. Bali cut ngayon ako. Cut po ako ngayon sa 3 in 1, sa Greatest. Pasensya na po, Greatest White. <laughs> Medyo binabawasan ko ang aking pagkakape. Ito na muna ang aking iniinom. Tapos, Lipton. So, yan po muna ang aking iniinom everyday tuwing umaga. Breakfast, lunch, at dinner. Ito muna ang aking iniinom. Tapos, luke water or warm water. Tsaka, ito. Ayan. Meron pa akong ganyan. Ayan din ang aking tubig. Ayan ang aking panulak. Oras-oras, minu-minuto, yan ang aking iniinom. Nagdi-detox po ako para gumanda ang ating mga skin, mga kananay. Para at least kahit nandito lang tayo sa bahay, hindi na natin kailangan magpa-derma. Basta uminom lang tayo ng ganito. Approve yan. <sighs> Hinihingal pa. So nakita nyo po, pinagpawisan ako. Naka ilang minuto lang ako. Ilang minuto pa lang yan na warm up. Pinagpawisan na tayo. So, kasi sabi nila, at least sa isang araw, makapagpawis ka man lamang sa katawan. Dahil nandito lang tayo sa bahay. So, umagang-umaga ginagawa ko na para mamaya, pagkatapos ko nito, kung may gagawin man ako sa loob ng bahay, magagawa ko na. At least nakapag-exercise na ako. Kasi kung sa mamayang gabi, hindi ko na rin yan magagawa kasi patulog na tayo at tulog na rin ang aking anak. May istorbo siya. So ngayong umaga, pagkagising namin, si Bella gising na rin kasi maaga din siya nagigising. So ginagawa ko na to, mga ito. Ito na yung aking daily routine tuwing morning. So mga kananay, kayo rin po, baka gusto nyo rin na gawin to. Maganda po to sa atin, mga healthy po to sa atin. Para sa ating pamilya, para sa ating anak.
Magkaroon tayo ng malusog na katawan. So, ito na po nanay. Mamaya na lang po ulit ang aking video. Up. Bye-bye!